Chocolates. Happy Halloween chocolates. Ayan. Puro clearance na lang, oh. Ayun. Ito yung hinahanap ko nung taglamig, eh. Ayan. Mm. Puro clearance, oh. Sale. Five dollars na lang. Dati eleven, oh. Mga price. Wow. Ang daming sale. Puro sale, oh. Ayan, oh. Cute ng mga damit ng mga bata. Ayan. Colorful. Sobrang colorful. Dito kaya, oh. Ito, seven dollars. Oh, magkano naman sa ano? Ang ganda ng mga damit ng babae. Ayan, oh. May eleven dollars. Dati twenty o fifty percent off. Iba-iba ang presyo. Wow. Ganda. Saan kaya yung sa iba, oh? Tinatamad akong bumili ngayon ng mga damit, eh. Ako din naman yung mahihirapang magtupi. Oh, katulad niyan. Punong-puno yung store na ito. Ayan, oh. Super dami ng mga damit. Na mura lang. Ayan, oh. Wow. Oh. Ayan, oh. Magtataglamig na. Kaya marami na ngayong ano, pantaglamig. Ayan, sobrang dami, oh. Punong-puno ngayon tong tindahan na to. Ayan. Ito yung mga pang-baby. Daming mga mura, oh. Ayan, ang dami-dami. Wow! Ang sarap-sarap mamili. Ang cookies. Ang daming cookies, oh. Wow. Mga colorful. Ayan. Ang sarap. Mukhang masarap. Pero sobrang tamis. Ayan, oh. Wow. Ayan, oh. Mga decoration.
Ang sarap mamili. Kaso nga lang, ang daming wala akong paglalagyan masyado. Full ng mga damit. Ayan. Orange na orange. Ayan pa. Wow. Dito pa tayo sa kabila. Sale, sale, sale. Ayan, daming sale. Magkano yan dati itong mga ano to, oh. eight dollars na lang. Dati seventeen. Wow. Dito talaga sa store na to, ang pinakamura ng damit. Bilihan ng mga damit. Ayan. Clearance. Ayan, pag sinabi, yan, clearance, six, minsan five dollars na lang. Dating nine dollars. Ayan, oh. Ayan, oh, diba? three dollars na lang yung iba. Ayan, oh. Ito, pampasexy, oh. three dollars na lang, dati nine. High-waisted. Oh, ayoko niyan. Ayan, ayan, oh. Yung mga damit, oh. Wow. Yan. Sobrang dami ditong murang mga damit. Ikaw ang mananawa sa damit kung ikaw ay mahilig sa mga damit. Pero ako, mahilig ako sa mga damit. Wala lang akong lalagyan. Pag meron na kaming bahay, saka ako mamimili ng bonggang-bongga. Masarap magbihis. Masarap maglinis ng bahay kung marami kang space. Kung ang space mo lang ay kwarto mo at hanggang dun na lang yung space mo, mahirap, di ba? Ayan. Ayan, ayan. Kaya hindi na ako namimili pagka ganitong mga ano. Takaw tingin lang naman ako. Hindi naman ako yung tipong pagkakapunta ng store, hindi pwedeng walang bibilhin. Kasi ako nga lang din yung nagtutupi ng mga damit namin. Nahihirapan na ako mag ayos-ayos kasi kukunti nga lang yung space ko. Ayan. Ayan, oh, dami, dami. Grabe. Daming mabibili. Punong-puno. Oh. Mga bags. Oh, yung cute nung stop toy na yon. Oh. Dati ang stop toys ko, ano, poo. Poo, poo, poo. Ayan.
Ayan, oh. Oh no. Halloween na talaga. Ang bag na to, six dollars na lang, oh. Mura na lang. Dating ano eh, magkano ba dati? eighteen. Wow, ang laki ng ano, binaba, binagsak presyo na. Mga payong. Oh, may dala akong payong ngayon dahil mainit. Sobrang init. Ayan, oh, mga belt. Ayan, mga accessories. Oh, wow. Dito, um, mga appliances naman yung nandyan. Ayan, oh. Decoration. Wow. Saka na lang ako bibili niyan. Oh, ang ganda ng di- oh my gosh. Ito yung gusto ko, oh. Ayan, oh. Saka na nga lang ako magde-decorate. Yan, oh. Ang dami-daming mabibili. Hi! I have my payong. Oh, payong, payong. Hello. Hmm. Binili ko to sa ano ko eh, nung pumunta ako sa ano. May payong pa akong dala. Ayan. Ayan. Medyas, ayan. Ang dami, oh. Doon sa kabila doon, ano, mga toys. Oh, ito yun sa mga bata, oh. Ang cute-cute. Mm-hmm. My gosh, ta mga towel. Ayan, ang cute nila. Ang ganda ng kulay. Gusto ko talaga colorful. Mga matitingkad yung mga kulay talaga. Yung sumisigaw na kulay. Ayan, oh, oh. Mamimili rin ako dyan. Mga towel. Mm, ito pa, oh. Shower curtain. Ayan. Mura lang, oh, three dollars. Ang bagahe. Ayan. Ah, diba? Doon pa yan sa dulo, magkabilang dulo. May grocery ano din dito eh. Mga damit. Kumpleto na. Ayan, oh. Ayun. Ayan, oh. Ayan. Ang dami.
Titingnan natin tong mga sapatos na to kung ano. Ayan, oh. One dollar. Oh. Puro one dollar. Ayan. Ay, ito. Ito, oh, mga ano ni Kylie. Ay, ang cute. May bago na naman silang display, oh. Bago nilang display to, oh. Oh. Di ko na tinitingnan ng presyo kasi hindi naman ako bibili. Tingin-tingin na lang kayo. Ayan, oh. Ayan. Wow! Ang daming magaganda. Ang dami-dami. Yan pa. Colorful talaga. My God. Lahat yan, oh. Wow. Doon. Mga boots. So, magtatag-ulan na. Ayan, oh. Wow. Ang dami yun. Wow naman. O, pangbiyahe. Oh, ito, itong kailangan namin ni Kylie. Mas malaki. Napapagod na si Kylie sa paglalakad palagi. Oh. Gamit ng pang baby. Ayan, oh. Diba? Wow. Ang cute-cute. Wow, oh. Pupunta tayo dun sa mga ano, sa mga groceries. Yan yung kabila, grocery store. Grocery, damit na, may appliances pa. Wow. Ang dami. O, diba? Ayan. Puro chocolates. Yan yung mga ano, oh. Sama-sama na dito. May appliances, may grocery, may mga damit-damit, decoration, appliances. Lahat na dito sa store na to, pinag-isa na talaga. Kaya uuwi na ako ngayon. Nakapag <laughs> vlog-vlog ako ngayon. Ayan, oh, daming apple.
On. Ay, wala. Dito ako. Ay, tayo muna. Dito ako sa kabila. Ay, walang ano. Dito na lang ako, ah, ano. Wala naman akong binili. Toink. Alright. Bye-bye. Ay, time to go home. Kumuha lang ako ng gamot. Alright. Ito yung favorite ni Kylie. Ayan.